Ang tawag ng mga netizens, ng mga kababayan nating nag-iisip ng tama dito sa dalawang ito ay may mga tililing daw. Ibig sabihin, may saltik. <laughs> Grabe ano ho, yung gusto mong magpapansin, gagawa ka daw ng mga ganitong eksena. Yan po ang nababasa natin sa social media. Kung matatandaan niyo po etong eksenang ito, na kung saan nga si Mariel ay nagla-live selling. Live selling ata yun ng mga kung anong produkto. Anyway, sinadya daw pala na ipakita yung kung ano man. Yung nakita dito sa video na ito, sinadya daw ipakita na itong si Mr. Robin Padilla para daw kuno patunayan na hindi siya boy silly. Siguro alam niyo na kung ano ibig sabihin nun, ano ho, dahil yun po ay balita. At yun po ang pinakabansag kay Mr. Robin Padilla dahil nga sa tinuran, sa pahayag noon ng kanyang partner sa isang pelikula na si Rosanna Roces. Anyway, so ang mag-asawang ito ay may tililing sa ulo. Biro mo ba naman, eto yun ha, nag-live sadya. Talagang pinakita ang kanyang patotoy para lang patunayan na hindi siya boy silly. Easy boy silly naman talaga. Ito namang asawa na may tililing din, pumayag naman. So yun daw ay sinadya yung viral video na iyon. Tapos ngayon naman, ito siguro yung kanilang dahilan, ito siguro yung kanilang paraan para sila ay mapansin. So you see, hindi naman talaga, yung kanilang pagpapapansin ay hindi dahil sila ay nakagawa ng isang bagay na significant at makabuluhan. Pero yun nga, pawang mga walang <laughs> kwenta na bagay. At doon nga daw sila or yun ang mga ginagamit nila para sila ay mapansin. Sabi ito namang asawa na may tililing din pumayag. Tapos ito na naman ngayon, para lang magpapansin, ito daw yung mag-asawang kulang-kulang. Sino yan? Mga Marites, curious sa tinakpan ni Mariel na convo nila ni Robin Padilla. Ito daw ay prank ni Mr. Robin Padilla na kuno ay meron siyang babae. Prank lang po yun, okay? Pero yun nga, yan po ay usapin ngayon sa social media. Successful, pinag-uusapan ng mga netizens. Etong ginawang ito, etong prank na may babae kuno, etong si Robin Padilla nga. At mukhang pati yung conversation nila ay kumakalat na nga ngayon sa social media. Ayan po. Ulitin natin ha, yun po ay prank daw. Tignan natin. Aha. Senator Robin Padilla and his wife Mariel Rodriguez Padilla made rounds on social media after the former threw a joke about committing to another woman. Yon, yun pala ay joke lang. Yun po ay hindi totoo. So, yun nga, maliwanag na hindi na masyadong maingay lately etong si Mr. Robin Padilla. Parang nag-refrain siya sa kanyang mga walang kabuluhang pahayag tungkol sa West Philippine Sea, tungkol kay Quiboloy, at tungkol sa mga issues na importante sana na pagtuunan ng pansin. Pero yun nga, kadalasan ay wala namang katuturan yung mga pinagsasasabi ng isang Robin Padilla. Dito po kayo kilala. Ito po yung legacy niyo as a joker, kengkoy, clown, paawa, patawa, at kadalasan ay ginagawang excuse yung mga ganitong, or ito yung pinaka pinapakita nyo para nga naman matabunan yung kuno ay pagiging or kakulangan nyo sa dunong at wala kayong masyadong nagagawa dyan sa Senado. Ganyan po ang paraan nyo magpapansin. Good luck!